You might know this city for having a cold character, but the warmest of welcome. A starry night in the northern sky, a light show in the deep of a forest. This is the home of the famous flower celebration of Panagbenga Festival and where indigenous people of Cordillera is being rooted. Welcome to our special episode in the city of Baguio, where the warmth of the past still lingers and the atmosphere of its beautiful people. We're going to roam around and feel the heat of the beating heart of this city.
What's up at magandang araw? Akosigimo. In this video, we're going to chase down the series of places that represents the Baguio City.
We'll be knocking the doors of the famous and hidden spots and we'll visit every street and corners for us to share the nostalgia, why Baguio is still the best place to visit, to move forward and backwards. Let's explore the secrets of the city mountaintop and what this place has to offer. We'll start with SINO SI BAGUIO? Baguio City is a charming and a picturesque city located in the province of Benguet on the island of Luzon in the Philippines. It is approximately 250 kilometers north of Manila. The city offers visitors a unique blend of natural beauty, cultural richness, and cool climate, making it a popular destination for tourists seeking a break from a tropical heat of the Philippines. Ang Our Lady of Atonement Cathedral o mas kilala bilang Baguio Cathedral ay isang kilalang simbahang Katoliko na matatagpuan sa Baguio City. Ito ay isa sa mga pinakatanyag na landmark sa lungsod. Matatagpuan ito sa tuktok ng isang burol na tanaw ang Session Road. Ang mga kakaibang magkabilang tore ng katedral ay tinayo sa estilong Neo-Gothic at nagbibigay ng kakaibang kaakit-akit na anyo sa lugar. Ang Baguio Cathedral ay saksi sa mga mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng lungsod at nagiging lugar ng pagsamba, ginhawa at pagmumuni-muni para sa mga lokal at bisita sa loob ng mahigit isang siglo. At ang susunod ay ang Burnham Park, ay isang sikat na parke na matatagpuan sa Baguio City. Ito ay isa sa mga pangunahing destinasyon ng turista sa lungsod, kung saan matatagpuan ang isang man-made lake kung saan maaaring mag-boating at mag-picnic ang mga bisita. Bukod dito, ang Burnham Park ay nag-aalok din ng iba't ibang mga aktibidad tulad ng biking, skating at mga espasyo para sa palaro at pampamilyang libangan.
Susunod ay ang Igorot Garden, ay isang espasyo sa Baguio City na nagpapakita ng kultura at tradisyon ng mga Igorot, isang pangkat etniko sa Cordillera Region. Matatagpuan ito sa likod ng Baguio City Hall at nagtatampok ng mga tradisyonal na bahay, rebulto at halaman na nagpapakita ng yaman ng mga kulturang Igorot. Rizal Park sa Baguio ay isang kilalang pook pampubliko na may malalim na kasaysayan at kahalagahan sa lungsod. Matatagpuan ito sa gitna ng lungsod malapit sa Baguio Plaza at itinatag bilang isang paalala sa kabayanihan at mga kontribusyon ni Dr. Jose Rizal sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang park ay isang paboritong destinasyon ng mga lokal at turista kung saan maaaring magpahinga, maglakad-lakad o mag-enjoy kasama ang pamilya. Ililikha Artist Studio sa Baguio City ay isang kakaibang lugar na nagpapakita ng sining at kultura ng Cordillera. Ito ay isang komunidad ng mga lokal na artist na nagtatampok ng kanilang gawang sining at mga produkto. Ang Ililikha ay hindi lamang isang lugar para sa sining, kundi pati na rin isang pook para sa masasarap na pagkain kung saan maaaring subukan ang mga otentikong Cordilleran dishes at iba't ibang mga lutuing lokal. Ang susunod sa listahan ay ang Mines View Park. Sa Baguio City ay isang sikat na destinasyon na nagtatampok ng mga malalim na tanawin ng minahan at mga bundok sa paligid. Ito ay isang paboritong lugar para sa mga turista na nagnanais makita ang natatanging natural na ganda ng Cordillera. Sa Mines View Park, maaari kang magpasyal, magpakuha ng litrato at magtanghal sa kahalagahan ng mining sa kasaysayan at ekonomiya ng rehiyon. Colors of Stobosa sa Baguio City ay isang proyekto pampubliko na naglalayong pagtibayin ang komunidad at kamalayan sa pagsama-sama. Ito ay nagtatampok ng mga makukulay na bahay sa kabundukan na likha ng mga lokal na artist na nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagkakaisa at pagpapahalaga sa kapaligiran. Ang Colors of Stobosa ay hindi lamang nagbibigay ng inspirasyon sa mga lokal na residente, kundi pati na rin nagiging atraksyon sa mga bisita at nagpapalakas ng turismo sa Baguio. At ang susunod ay ang Bell Church. Sa Baguio City ay isang tahanan ng mga tradisyonal na Taoistang templo at isang pook ng kalinangan at spiritualidad. Ito ay nagtatampok ng mga magagandang arkitektural na istruktura, mga altar at mga bell tower na nagpapakita ng kulturang Tsino at mga Taoistang paniniwala. Sa Bell Church, maaaring maglibot ang mga bisita at masiyahan sa magandang tanawin, gayon din magpakalma at magmuni-muni sa kapayapaan at katahimikan ng lugar.
Ay ang Igorot Stone Kingdom sa Baguio City ay isang pasyalan na nagtatampok ng mga likas na bato na nilikha ng mga lokal na artista ng Cordillera. Ito ay isang espasyo ng pagmumuni-muni at pagpapahalaga sa kultura at kasaysayan ng mga Igorot. Sa loob ng Igorot Stone Kingdom, makikita ang mga impresibong likha ng sining na nagpapahayag ng kahalagahan ng mga tradisyon at paniniwala ng mga Igorot sa modernong panahon. At ang susunod ay ang isa sa mga sikat na laging dinadayo dito sa lungsod ng Baguio, ay ang Strawberry Farm sa La Trinidad, Benguet, ay isang tanyag na destinasyon na kilala sa pagtatanim ng mga strawberry. Ito ay isang lugar kung saan maaaring mag-ani o pumitas ng mga sariling mga strawberry o bumili ng mga prutas mula sa mga magsasaka. Bukod sa pag-aani ng strawberries, lettuces at iba pang mga gulay, ang strawberry farm ay nagbibigay din ng pagkakataon sa mga bisita na maglibot sa mga taniman at masiyahan sa kagandahan ng mga tanawin sa kabundukan ng Benguet. Botanical Garden sa Baguio City ay isang lugar kung saan maaaring masiyahan sa malawak na koleksyon ng halaman at bulaklak mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ito ay isang mapayapang pook na nagbibigay inspirasyon at kapayapaan sa mga bisita na nagpupunta upang magpahinga at maglibot sa gitna ng kagandahan ng kalikasan. Ang ating huli sa listahan ay ang Tam-awan Village sa Baguio City. Ay isang cultural village na nagpapakita ng tradisyonal na pamumuhay at kultura ng mga tribong Cordillera. Ito ay binubuo ng mga tradisyonal na bahay ng mga Igorot at binuo mula sa kahoy at kawayan na nagbibigay ng ugnay sa sinaunang paraan ng pamumuhay ng mga katutubo. Sa Tam-awan Village, maaari ang mga bisita na masiyahan sa cultural shows, makipag-ugnayan sa lokal na artist at masdan ang mga natatanging likas na tanawin ng kabundukan. Sa aking paglalakbay sa Baguio, natuklasan ko ang kahalagahan ng pagpapahalaga sa kalikasan at kapaligiran. Napagtanto ko rin ang kabuluhan ng pagpapahalaga sa kultura at tradisyon ng mga lokal na tribo at komunidad. Sa huli, naintindihan ko na ang Baguio ay hindi lamang isang destinasyon, kundi isang lugar ng puso at diwa na mayaman sa kasaysayan at pagkakakilanlan ng mga Pilipino.
And there you go, mga lokalistas. At kung umabot mo kayo sa puntong ito, it means that you are more interested na mas makilala pa ang ating bansa. Please click the like and subscribe button. Malaking tulong ito para sa ating mga susunod na paroroonan. Comment down below what's on your mind. And Gimo was here in Baguio City na nagsasabing, travel like a local.